So ngayon ay kukuha ko sa isa sa sanga ng ating tanim na ubas, no? Ito nga nakagapang dito sa aming bakod. Ayan. So, itong ating kukunin na sanga, no? Isa sa kanyang matandang sanga ang ating popropagate. So ito po, ano? Matandang sanga ang ating grapes na ating kinuha, no? Sa ating tanim din na ubas na nakagapang po sa aming bakod. Titingnan nyo po, basta brown na ganyan, ibig sabihin matanda po yung sangang yan na siyang ating ipopropagate. Okay, ngayon po ay gupitin po natin yan ng mga isang dangkal. Yan. Ha? Isang dangkal po yung ating gugupitin. Yun. Tapos, yan. Titingnan nyo po yung eksakto siya sa nodes, no? Okay, tatanggalin lang po ngayon ng mga daon ng ating pinagpuputol-putol na sanga ating ubas. Ngayon, itong ating plastic cup ay lalagyan natin ng butas. Manipis lang naman po yan, ano? Kahit gupitin nyo lang po ganyan, ay magkakabutas na lang po yan. Yan, may butas na po sa gilid. Ang purpose po ng butas na yan, para hindi po masobra ng tubig kapag tayo ay nagdilig sa ating mga ninanarsary na tangkay ng ubas. Pagkabutas po lahat, lagyan na po yan ng lupa. Itanim natin itong ating cuttings na ubas. Siksik nyo lang pong ganito. Yan. Kakasiksik nyo lang pong ganyan, no? Yan. Makasiksik siya. Yun. So, siksik sa natin. Ito po. Titingnan nyo po kung alin ang bandang ilalim, ano? Eksakto nyo po dun sa nodes. Yan. So, siksik nyo pong ganito. Yan. Napakasimple lang pong magpatubo ng ubas. Yan, dalawa. Tapos itong isa pa. Natin na ibaon nyo lang pong ganyan. Ayun. Huwag nyo pong pakapuno ng lupa muna, no? Nang sa ganun, kapag magdidilig po kayo, ay meron po pong space. Ngayon ay ilagay po natin sa isang lalagyan na dapat po habang nakanursery ganyan ay hindi po sila magagalaw, ano? Sa isang lugar po kung sana hindi sila nagagalaw. Tapos bahagya po silang didiligin, ano? Gamit po yung ganitong sprayer. Yan. Every morning po ay didilig-diligan nila po ang ganito. So ilagay lang po ngayon yan sa lilim na lugar, ano? Yung iba po binabalutan pa nila ng plastic yan. Pero ako sanay na sanay na po. Mabilis ko silang napapatubo kahit hindi ko po sila binabalutan ng plastic, no? Lagay po sa isang lilim na lugar basta hindi po nagagalaw yan. After 1.5 months hanggang 2 months po ay meron magkakaroon na po ng dahon niya. So lalagay natin ngayon to sa isang lilim na lugar. After 1.5 months, so yan na po, no? Meron na pong dahon ng ating ninarsery na tangkay ng ubas. Yung isa hindi po tumubo, no? Ngayon po, pwede na po yung direktang paarawan, ano? Mga 15 days pa. Yan, hanggang lang po kasimple at kadali ang pag-nursery, pag-propagate po ng ubas. Yan po, ang ganda na po ng kanyang dahon. Yan. So ito po ay pwede na ngayong i-transplant ang mga ito, ano? Kung meron din po kayong enough space, mas maganda po na direkta sa lupa. Kung wala po kayong enough space, sa Metro Manila kayo nakatira, sa mga malaking timba po, kaya ipaso ay pwede pong i-transplant ito, ano? Kaya po ay sa styrofoam, no? Meron po akong na-feature dyan sa Pasig City, nakatanim po sa mga styrofoam. Malaking styrofoam po ay itinanim nila yung kanilang ubas. So ganun lang po kasimple at kadali ang pagpropagate, pagpaparami ng ubas through cuttings.